Alam naman natin na ang stress ay reaksyon ng ating katawan sa pressure mula sa isang sitwasyon o kaganapan. Maaari itong maging physical stress, mental stress, or emotional stress. Kapag tayo ay nasi-stress, ang ating katawan ay gumagawa ng hormones na nagtitrigger ng ating fight or flight response na ina-activate ang ating immune system. Tinutulungan tayo nitong mabilis na tumugon sa mga panganib na sitwasyon. Teka, tama bang narinig ko? Dahil sa stress, ina-activate ang ating immune system? Tama ka kaibigan, hindi lahat ng stress ay masama. Maaari ka rin itong gawing mas aware sa mga bagay na nasa paligid mo at mas focus. Sa ilang mga kaso, ang stress ay maaaring magbigay sa iyo ng lakas at matulungan kang makatapos sa iyong gagawin. Pansin nyo, kapag pinipressure tayo ng mga boss natin, tapos si client nag-aapura, nasaan na yung delivery ko, nasaan na yung order ko? Di ba? Pero mas ginagalingan yung trabaho natin. Isa yan sa naidulot ng stress natin. Pero hindi ibig sabihin na patuloy ka lang magpaka-stress. Relax lang sis, baka wala ka ng time kay mister. Alam mo na, iba-iba ang epekto ng stress sa lahat ng tao. Maaring nasi-stress ka sa isang bagay. Pero pagdating sa iyong kaibigan, ay wala itong epekto. At vice versa. Subalit maraming sanhi ang stress na maaring magkaroon ng negatibong epekto sa isang tao. Kabilang dito ang pagkabuli, pagtatrabaho ng sobra, problema sa kasamahan sa trabaho, problema sa relasyon, breakup, problema sa school, problema sa pamilya, problema sa pagkamarites. Hindi kailangan makaapekto ng stress sa negatibong paraan. Kung matutunan lang natin itong i-manage ng tama, kaya dapat tapusin mo ang video na ito at i-implement mo sa sarili mo ang matutunan mo dito. Una mong gagawin ay alamin mo kung ano ang nagpapa-stress sa'yo. Sa bahay o sa trabaho, at maghanap ng paraan upang makaiwas sa mga sitwasyon na iyon. At huwag mong pag-aksayahan ng oras kung sa tingin mo'y hindi na ito nakakabuti sa'yo. Ang pangalawa, subukang huwag i-absorb lahat ng pangyayari sa buhay mo. At unahin mo lang ang mga importanteng bagay. Huwag masyadong damdamin kung hindi mo nagawa lahat ng dapat mong gawin.
Kapag hindi mo nakuha ang isang bagay, try again. Better luck next time. Never give up. Kapag patuloy mong ginagawa, there's so many chance how to win. At ang pangatlo, lumikha ng isang network na malapit sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo, mga close friends, katrabaho na maaari mong puntahan kapag nagsimula ng makaramdam ng stress. Ang isang hobby o isang cause to volunteer ay maaari mo ring gawing stress reliever. Sa ating pang-apat, itigil mo na ang paninigarilyo at bawas-bawasan mo na yung pag-inom ng alak kasi hindi naman nakakatulong yan sa katawan natin eh. Bagaman, maraming nagsasabing nakakatulong ang alcohol at tabako na marelax ang isang tao. Pero ang totoo, mas lalo mong pinakomplikado. Maaari ka nitong gawing mas balisa at problemado. At sa ating panglima, bigyan ng time ang sarili sa pag-ehersisyo, pag-exercise, pagbuhat-buhat, push up. Ang 15 to 20 minutes na pag-exercise ng 3 beses sa isang linggo ay maaaring ma-energize ang iyong araw at matulungan kang mawala ang iyong stress. Kung hindi nakaabala ay pakipitik naman ang like button. Sige na, please. Maraming salamat. At ang pang-anim, ang meditation or iba pang mga relaxation techniques ay maaari ring makatulong na pakalmahin ang iyong isip. At ang panghuli, syempre, kumain ng mga masustansyang pagkain. Mag-take ng vitamins. Mag-take ng food supplement every day. Food supplement, meron tayo niyan bro. Huwag kang manghiyang magtanong. Kung ang mga hakbang na ito ay hindi makakatulong kung paano i-manage ang iyong stress, ay pwede mo nang kausapin ang iyong doktor at magtanong kung paano makalapit sa espesyalista. Kasi ay matatapos na ang video na ito. So I hope ay meron kayong natutunan sa video na ito. Hanggang sa susunod, maraming salamat.